Hello Friday! Naglalaro yung meow meow namin, ang miming namin. Friday! <laughs> Gusto niya, ang pangalan ng pusa dito, pinangalanan nila kasi nakita nila to nung Biyernes na araw. Kaya pinangalanan nilang Friday. <laughs> Miming! Ayan, ang cute ng higaan niya. Oh, ang cute ng bahay ng Miming, guys. Ayan, naglalaro siya. Ang cute ng higaan ng Miming, ng bahay-bahay ng Miming. Yeah. Ming Ming! Ming Ming! Ming Ming! Ay, enjoy na enjoy si Ming Ming. Yeah. <laughs> Yeah. Ming Ming, Ming Ming. Wait, baby, wait, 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 wait. Hi! Bye-bye, Ming Ming! Enjoy sa paglalaro.
I have an idea. I have an idea. I have an idea.
Enjoy siya, guys. Bye-bye!